Magandang araw po, ako po si Justin Bermudez at ngayon po ay ikukwento ko ang alamat ng Gamu-Gamo na minsan narinig ni Doktor Jose Rizal sa kanyang ina, na nagbibigay sa kanya ng mahalagang aral sa buhay. Noong unang panahon, may isang batang gamu-gamo na mahilig magtanong, magmasid at tuklasin ang mundo sa kanyang paligid. Kasama niya ang kanyang inang gamu-gamo na laging nagbibigay ng payo. Isang gabi habang sila'y lumilipad, may nakita silang nakakasilaw na liwanag mula sa isang lampara.
Inay, ano pong liwanag na yan? Ang ganda po!
Anak, yan ay apoy. Nakakaakit pero delikado. Huwag kang lalapit, baka mapaso ka. Pero sa bawat gabing lumilipas, lalong tumitindi ang pagnanais ng batang gamu-gamo na lumapit sa liwanag. Hindi niya maintindihan kung bakit ito pinagbabawal. Hanggang isang gabi, lumipad ang batang gamu-gamo papalapit sa apoy. Sa simula, napakaganda ng liwanag. Mainit-init, nakakabighani, ngunit nasunog ang kanyang pakpak. Siya'y bumagsak sa lupa. Ang ina ng gamu-gamo ay labis na lungkot. Ginusto lamang niyang protektahan ang kanyang anak. Ngunit huli na ang lahat. Ang kwento na ito ay hindi lamang tungkol sa apoy. Ito'y paalala sa ating lahat, lalo na sa mga kabataan na may mahalaga ang mga payo ng ating mga magulang at nakakatanda. Tulad ni Doktor Jose Rizal, mahalaga ang pagkamausisa at pagmamahal sa karunungan. Ngunit ang tunay na katalinuhan ay ang paggamit ng isip at puso bago gumawa ng desisyon. Sa buhay, may mga bagay na maganda sa paningin pero delikado sa tunay na anyo.